Ayan mga Pinoy, ah, isang magandang umaga po at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ah, magluluto po tayo ng pandesal. Ah, wag lang po tayong masyadong maingay at mga tulog pa yung mga palahi ni Boy Pinoy. Dito lang din po kaya sila natutulog malapit sa nilulutuan natin. Ah, pakita ko sa inyo mga Pinoy. Ayan po sila, oh. Tulog pa. Bali, alas kwatro pa lang po kaya ng madaling araw, kaya mga tulog pa yung mga palahi ni Boy Pinoy. Ayun mga Pinoy, kape po muna tayo habang nagluluto ng pandesal.
Ayan yung ating kape. Yan. Siyempre, yung pandesal mga Pinoy, huhugasan natin sa kape yan. Ganito. Yan, tingnan nyo, ayan o. Tapos, isusubo natin. Ah, mm, mm. Mm, sarap. Yung hinugasan natin at yung pinaghugasan, iinumin natin. Mm. Ah, sarap magkape. Shout out po dun sa, uh, excuse me mga boss. Shout out po dyan sa mga Pinoy na kagaya kong maaga nagising na nagkakape ngayong umaga. Hmm. Pandesal. Baliktad yata talaga ito ah. Sausaw ulit sa kape. Ah. Hmm.
Nagbablog na ako, <laughs> Noy. Pera po. Ayan, pandesal po tayo, pandesal. Sa umaga. Pera po. twenty.
Pandesal sa umaga, tanghali, hapon, gabi. Ayan mga Pinoy, pandesal po tayo dyan.
Mm.
Nagbablog ako. Salamat po. Okay, sinumamo ko na kumanoy.
Mm.
Tinangusad na putot. Pandesal, pandesal! Lipat tayo, lipat. Ayan mga Pinoy, may bibili po. Ah, ayan, batang nagtatakbo. Ah, mabili sa atin ng pandesal mga Pinoy. Pero baby. Eh, dalawang piso. Thank you. Ayan mga Pinoy, pandesal po. Pandesal. Sa umaga, tanghali, hapon, gabi, pandesal po tayo dyan mga Pinoy. Pandesal. Sa umaga, tanghali, hapon, gabi, pandesal po. Hop. Ayan mga Pinoy, medyo marami-rami pa po yung ating paninda. At kailangan po natin ipaubos. Kung sakaling mauubos mga Pinoy, depende po yan sa ating mga suki. Pandesal! Sa umaga, tanghali, hapon, gabi. Pandesal po. Pandesal sa umaga, tanghali, hapon, gabi.
Ah?
Pandesal po mga Pinoy. Pandesal.
Pandesal po, te. Ayan guys. Hindi pa po ubos ang ating paninda. Pandesal! Sa umaga, tanghali, hapon, gabi. Pera po, Manoy. Ayun, ay mabili. twenty. <laughs> Ayan mga Pinoy, ah, naubos na po yung ating panindang pandesal. Ayan oh. Ayan, ubos. Ah, yung ginagawa po kaya nating pandesal, anim na kilo lang. At ang natira po sa ating paninda ay cookies. Ito. Butterfly cookies, Choco Crinkles cookies. Ayan. Pauwi na po tayo.